So ayun, good morning mga master. Ito, pupukol kami. Ngayon lang ulit ako napunta rito. Siguro mga kumulang 2, 3 buwan akong hindi nakapamingwit.
Primer ba yan? Mahal naman ah.
So, yun.
Magkano lahat sa lata?
Kaya tayo, makakapagdalag ulit tayo. Ayan, nabuhay uli kami. Kasama ko uli. Ayan.
Hello, magandang umaga.
Si Kuya Saldi. Ayan.
Almost 80.
Oh.
Ano ang sukat ng lata?
Ano?
Ito, ayan.
Isang quart.
Nagkasama-sama ulit kami si Kuya Dennis.
Ay, yung gano'n, yung pula na yan.
Oh, sa Plada, di ba?
Ah!
Tsaka si Kuya Bebeng, ayan, uli nagkasama-sama uli kami yan, ayan. Ngayon lang, sa tagal. So, ganun pa rin, no? Wala. Tignan nyo ang ano yung spot.
Ay, puro tulis lang ng <laughs> ano.
Ah, grabe, wala nang tubig, di ba? Lalakarin namin ngayon yan, hanggang dun sa dulo.
Bro, dito pa lang sa bungad, manguhol na tayo.
Ayan.
Ang dami.
Call?
Yung mababaw, di ba yung mababaw?
Grabe.
Oo nga ba?
Ando, no, mga naggagabangan.
So, ayan, update namin kayo mamaya, guys.
Maganda nga. Doon tayo dumaan eh.
Saan? Doon, doon, dito. Ano, payuyukan pa ako, oh.
Ay, dumaan ka na sa
Teka, teka.
<laughs>
Kanta kayo, kanta.
Umiyak na nga Saldi.
Nalilibing, oh.
Wala pa nga eh. Ang tagal nga eh.
Tagal na, di ba? Nag-uulan na eh.
Ay.
Ang lalakas nung nagdaang ulan eh.
Oh, hindi man lang nagkatubig eh. Oh.
Tayo man lang kahit hanggang makarating dito.
Wala tayong mga tikin.
Sige, ito, itong haligi ng bahay ni Nadad, dumakuha.
Ba, may bahay na pala rito.
Oh, hindi alam, oh.
May naligaw. May naligaw. Oh.
Oh, di ba? Eh,
Bagong tayo. May kapitbahay na.
ay.
Ay, ah. Ayun oh, pinahirapan kami. Hmm?
Dapat libre tanghalian natin.
Oo nga eh.
Oh, apat yung ano ko eh. Tigil ko naman ako.
Oh, may
Tigil-tigil tayo.
ang buo. <laughs> Parasa lang naman eh. Hindi. Yung ibang kado. Ano yung dulo?
Tigil naman kami. Mga kulitis.
Yun ang layo oh.
Mahusa. Hop. Pahinga, pahinga, pahinga. Ba't gano'n?
Ah.
Ba't bumibigat to?
Ayaw papasok.
Pahinga tayo.
Di ba ganyan ang patay?
Pahinga.
Pag
Oh, magandang manggagamba rito ah.
Putang na, tayo hindi, dalawang bangka lang na hindi.
Minute oh. Kay Roy,
Ha? Oo nga, ano. May tubig na doon, hihilahin pa rin.
Hilahin pa rin yan.
maganda nga yung bangka nasa tubig. Wala sa kate.
Oo,
Eh, ang tanong, may tubig ba rin?
ay, malutong yun.
Yung kay Perdi, dapat lagay sa tubig yan eh.
Ayaw niya pumunta dito eh. Tumawag sa akin kanina sa Pasay. Ay, sa Baywalk siya.
Sabi.
Nanonood lang siya namimingwit. Ba? Sabi ko, kumusta yung lakad sa Baseco? Hindi raw natuloy.
Ayun nga, inaabangan ko.
Sa Baseco.
Kasi meron na akong contact sa Baseco.
Ay.
Baseka.
Tayo na lang ang inaantay kung kailan tayo magdidesisyon.
Tondo. Tondo.
Oh, hindi. Walang problema.
3 kilos ang hinuhuli ng mga bidbid.
Saldi eh.
Ang lalaki na nun.
Oh, hindi ko alam yung mga isda niya.
3 kilos.
Bidbid. Dati meron dito.
Pero masarap din yun.
Oh.
Minute na oh.
Game, game. Hindi, mamaya. Babawi na lang tayo sa ano. Lilim.
<laughs> Hindi, pinahirapan talaga tayo ni Kuya Bebeng.
Sa tubig. Yung schedule talaga niya yun.
Oo, in-schedule.
Ay, hindi naman niya madadala yung bangka na mag-isa dun eh.
<laughs> Talagang naka-schedule to.
Ano naka-schedule? Hindi naka-schedule na. Taga-schedule talaga yan.
<laughs>
Talaga.
Patayin ko ito. Hindi pala nila ito kinakain. Hindi binabalik.
Hindi.
Matigas daw ito pagka doon wala sa tubig.
Eh di wala na to. Paano pag nagkatubig? Di wala na.
Hindi, ano rin pa rin ito.
Hindi aangat to.
Hindi mo nakapangat yan.
Nakakapit na sa loop, sa ano yan eh.
Kukuha sila pang ano.
Ang lubog, hahaba na lang yun.
Ang daming bangka oh.
Ang laki pala eh. Ito sa may lupa. Lupa, lupa. Ah, lulubog ako. Oh, yeah.
Ah.
<laughs>
Yan.
Sama kay Roy.
Nangyari sa water lily eh.
Ito. Oo.
Tuyot-tuyot na.
Ako, may tubig na rin.
Ha?
May tubig.
Ito, sarap gamitin ah. Ah, pare! Tama ka na!
Grabe ah. Tuyot pa rin ang tubig. Pahirapan.
Ha?
Ha? Woo, grabe. So yan mga master, ha? Tignan sila oh. Tutulak.
Hindi na.
So yan mga master, ganito pa rin. Nagtutulak pa rin kami. Ano?
Ha? Huh, grabe. Ayun mga master, pauwi na kami. Ako lang ang zero. Kaya Dennis lang nakaisa, si Kuya Saldi nakadalawa. Sila lang ang malakas.
Pakita, pakita, pakita. Nahihirapan pa ako ah. Yan oh, may isa, may isa.
Ayun oh.